Char! Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. For our today's short episode, ayan, today is October 12, 2024, Saturday, and mag-aalas 7 na po ng gabi dito sa Dubrovnik, Croatia. Ayan, so tayo ngayon ay gumagawa ng panibagong vlog and I'll be showing with you ang alas 7 ng gabi ngayon. Diba? Sobrang dilim na. Medyo maigsi-igsi na ang daytime dito ngayon sa Croatia. Dahil, syempre, patapos na ang summer, pa-winter na. Kaya gano'n. So, naisipan ko mag-record ng vlog ngayon. Actually, kagigising ko lang po. Pang-umaga ako sa work ngayon. Kagigising ko lang. And talagang pahinga lang talaga ako. Wait lang. Pahinga lang talaga ako ng literal. And, yun nga. Nakabasa ako naman ng comment kanina. May message doon sa TikTok, ayan. Gawa raw ako ng content kung kamusta na yung buhay ko this season dito sa Dubrovnik bilang isang supermarket staff. So, mag-share lang tayo ng experience, ng kamustahan lang tayo sa video na to, guys. Habang tayo ay magluluto ng ating pang-ulam for tonight. Siyempre, dahil wala pang sahod, <laughs> tayo ay magluluto ng ating pang-ulam. Itlog. Yes. Petsa de peligro. <laughs> Alam nyo na, sa mga sumasahod ng akinse, kapit lang guys, malapit tayo sumahod. <laughs> Actually, nawala lang. Gusto ko lang mag-ulam ng itlog. And sayang naman, nakikrave ako ngayon. So, ayun. Habang tayo nagluluto, magkamustahan tayo, okay? But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 9,000 subscribers, guys. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe, sa lahat po ng mga patuloy na nakakapanood, and pasensya na talaga kung hindi po talaga ako agad makareply sa inyong mga comments. Kasi wala, as in, 2 months ako walang day off and pahinga talaga ako, pahinga. And as you can see din, di ba, medyo wala tayong upload sa ating channel. Ito yung second video ko for this month, so hopefully masundan. Ayan. Okay, tara na magluto habang tayo ay nagchichikahan. Kamusta kayo guys? Again, first of all, congratulations po sa mga selected applicants sa Pilipinas. Ayan, sa mga nakasign ng mga job offer, ng mga kontrata. Congratulations po. Kamusta po ang feeling na kayo ay selected na, diba? So, ang payo ko lagi, di ba?
Once na kayo ay matanggap, kayo ay maghanda ng napakahabang pasensya. Yes, after nyo mag-sign ng job offer, usually, as soon yan is working permit na. Okay? So, habaan nyo lang inyong pasensya guys, ha? Kasi lalo na for sure kasi ako assume ako ng mga for next year yan, yung mga nag-deploy ngayon this year sa Pilipinas. Okay? Okay. <laughs> So, magkamustahan tayo. Kamustahin ko ang sarili ko kasi recently, parang hindi ko na rin nakakamusta ang sarili ko. Kamusta na ba ako? Diba? Masaya ba ako? Ganyan. Fulfilled ba ako? Ano ba? So, minsan kasi guys, nalilimutan natin tanungin sarili natin, nalilimutan natin, ano yun, alam niyo yun, bigyan ng time sarili natin. And ganun yung naging setup ko recently actually, nung simula ako nung mawalan ako ng day off ngayon. Although, di naman siya, ano kasi guys, kaya ako walang day off, like mga sinasabi sa mga vlogs ko, di ba? Meron kami 16 Sundays na open. So, ginagamit na namin yung 16 Sundays na yun. And siguro meron pa kaming 5. Ayun. So, I'm not sure if sa November ba is magkakaroon ako ng day off. So, ayoko munang i-expect. Ayan. So far, ako naman po is okay. Yes, okay naman si Bri. Ayan naman, nakakaraos naman. Pero talagang siguro, dahil ano nga eh, siguro nga, pale-pale talaga yung dumarating. Talagang bugbog din yung katawan. Nakakapagod. And ang pahinga ko na lang talaga is uuwi ako, pahinga, tulog, ganun yung setup ko. And pag talaga nakapag-live pa ako sa TikTok, even sa YouTube, talagang pinipilit ko talaga itaas yung energy. <laughs> Pero yun nga, pagoda rin talaga. Pero ako naman syempre, kapag ako nagla-live ako sa TikTok o sa YouTube, naiibsan yung aking pagod. Yes. Kasi nga, gusto ko rin naman yung ginagawa ko. Ang hirap lang talaga minsan mag-concentrate, lalo na kapag pagod na yung utak, pagod na yung katawan. Pero kailangan natin mag-live. Kailangan natin maging consistent sa pag-upload ng mga videos, di ba? Sa trabaho, ganun pa rin, guys. Talagang actually, busy talaga yung store na pinapasukan ko. Puntahan talaga siya ng mga tao. Kasi, lalo na ng mga lokal. Yes. Kasi yung building namin na pinapasukan ko ay nasa loob na mini shopping center. So, alam niyo na, pag mini shopping center, puntahan talaga ng mga tao yan. And, Every day talaga is ang daming paletang dumarating. Lalo na pag pang-umaga ako. Supposed to be nga dapat panggabi ako this week. Pero last, kailan pa yun? Thursday. Ayan. Wednesday ng gabi, sinabihan ako na pang-umaga ako hanggang bukas linggo. So, hindi ko pa sure kung ano yung magiging schedule ko next week. Yun. So, if I'll be going to rate my life right now sa Croatia, this season pala, experience ko from 1 to 10, nasa number 9. Yes. Masaya ang season na to. Nakakapagod nga lang siya. <laughs> Hindi dahil walang day off. Kasi, yun nga, sabi ko nga, di ba, dati kasi pag walang day off, nagko-complain ako na wala akong day off, ganun, ganun. Siguro yun yung isa sa mga na-improve ko sa sarili ko na normal na talaga dito sa Croatia ang walang day off minsan. Lalo na't ganun talaga yung setup ng company na meron ganitong ganyan, mga 16 Sundays na gagamitin, ganun, ganun. So, less na yung pagka-complain ko sa mga ganun. Yes, ayan. Sunny side up ang luto ng ating itlog. And, saan pa ba? Sa sahod, yes. Kontento naman ako. Sa katrabaho, wala akong problema sa katrabaho. Tapos, overall talaga, okay. Okay yung trabaho, okay yung ako sa trabaho, okay ang buhay ko outside ng trabaho. Talagang, outside lang talaga siguro ng trabaho din talaga. Priority ko muna ang pahinga. And hopefully nga, this coming winter, di ba, mas magkaroon tayo ng time ulit, di ba? Alam ko na most of the Pinoy dito kasi guys, ang mga bakasyon ng mga Pinoy dito sa Croatia ay winter. Lalo na sa seaside. Kasi bihira talagang magkaroon ng bakasyon ng mga Pinoy sa seaside kasi busy talaga sila sa season. Alam niyo naman, peak season talaga, matao talaga sa seaside. So sa mga na-hired, kung saan man kayo madedeploy, kung kayo ay sa ibang part, kung kayo ay hindi sa Zagreb, ayan, malaki ang chance siguro talaga sa seaside. Ganon yung magiging setup niyo, possibility kahit kayo ay nagwo-work sa hotel o restaurants, may mga possibilities talaga na wala tayong day off. Aray ko. Ayan. Pero don't worry guys, yan naman kasi ay bayad. And depende sa sitwasyon ng company. Like for example, kayo ay mag-work sa mga restaurants, ayan. Ang mga yan naman is hindi naman magpapa-OT, hindi magpapa-no day off yan kung kayo ay hindi kulang sa tao. Okay? Now, so salamat po sa mga nagtatanong kung kamusta po ako dito. And yes, yeah, okay na okay tayo dito sa Croatia. No? And I am so happy din pala sa mga na-meet ko mga kabayan. Yeah, ayan, dumikit ang ating itlog.
Dumikit ang itlog. Ayan. Aray ko. Luto akong bago. Second na topic natin, pag-uusapan natin. Worth it ba, kuya ba? Ay, yung mantika. Ay, galit na galit yung mantika. <laughs> Ha! <laughs> Galit na galit yung mantika. Itlog lang to guys ha. Itlog lang to. Kaya nakikipaggera ako sa mantika. Diyos ko, ano ba to? Anong luto ba to? Wait lang. Ayan. Wait lang guys. Ano yung luto ko sa itlog? <laughs> Hindi talaga ako pwede maging cook. Itlog pa lang, bagsak na ako. Diyos ko. Tingnan nyo naman ang itlog. <laughs> Ba't kasi ganito yung ano? Wait lang guys ha. Ayan. Ang next na pag-uusapan natin, tanong ng mga ilang kabayan, mga nag-a-apply from the Middle East kung maganda ba raw sa Croatia. I really understand na you have to consider, life status dito, kamusta ba ang buhay dito, di ba? But then again, tama naman, hindi masama yung ganung tanong na kayo ay magtanong kamusta ba ang buhay dito, maganda ba rito? It's your right na magtanong. Kasi syempre, hindi naman biro ang paglipat nyo ng bansa, lalo na kung kayo ay stable na sa Middle East, di ba? Kung kayo ay meron na kayong magandang trabaho, malaki na ang sahod ninyo, di ba? Well, ako kasi guys, nasasabi ko kasi maganda ang Croatia. Number one, kung maayos, kung mas malaki yung, syempre, yung magiging sahod nyo rito. Di ba? I know na most of you, may mga kababayan talaga na magte-take talaga ng risk kahit na ang laki-laki ng sahod sa Middle East, pero kinagat nila yung offer dito na ganun kababa. For a change, gusto maka-experience ng Europa, gusto ma-enjoy yung perks ng Schengen visa, di ba? Makakapag-travel ka around Schengen, even non-Schengen, makakapag-travel ka, di ba? So, ako naman, hindi naman ako nagkukulang sa paalala na pag-isipan niyo po ng mabuti ha, ang pag-accept ng offer. Kasi nga, case-to-case basis talaga, iba-iba po talaga tayo ng magiging sitwasyon. Iba-iba tayo ng, alam niyo yun, magiging kalagayan. Kahit pa kayo ay wala pa rito. Kasi nga, depende po yan sa magiging offer sa inyo ng employer. So, sa mga nasa Middle East, ayan, pag-isipan nyo ng mabuti. Okay, but again, maganda ang Croatia. Maganda ang Croatia, mae-enjoy nyo ang Croatia. Pero yun nga, nakakalungkot lang kasi minsan may nababasa talaga ako na Although, siguro nakuha na nila kasi yung perks sa Middle East na hindi sila ganun kapagod, hindi sila, alam mo yun, pumepetik sila sa work, di ba? Pero I hope na wag natin i-invalidate yung pangarap ng ibang tao na makapagtrabaho dito. Kung kayo sa Middle East ay nakakapetics na, no? Tapos mag-a-apply kayo dito. Guys, huwag kayo mag-expect na kayo ay pepetics sa Croatia. Number one din naman, siguro, ano, payo ko lang din naman, hindi naman tayo pupunta ng Croatia para pumetics, no? Hindi tayo pupunta ng Croatia para matulog sa duty. Sinabi ko sa inyo, ibang-iba ang trabaho rito compared sa Middle East. Sabi ko rin yan noong una, dati akala ko talaga ako ay pepetics na dito kasi akala ko mas mabigat ang trabaho ko sa Qatar. Nagkamali ako, mas mabigat ang trabaho ko dito compared sa Qatar. Yes. So ha, doon sa mga nagko-comment sa mga videos ko na ang baba ng sahod dito, samantala sa Middle East, nakakatulog na ako sa duty, nakakapetics na ako, malaki na ang sahod ko, di ba? Good for you po. Good for you. Pero yun nga, sa mga may tao, may gustong, alam yun, kung kayo ay kagaya ko rin na talagang magtitik talaga ng risk, kasi yun yung ginawa ko dito eh. From Qatar ako, talagang, although mas malaki talaga ang sahod ko dito. Oo, mas malaki ang sahod ko dito. And dito kasi somehow nakakapag-day off pa ako, di ba? Before nakakapag-day off pa ako. Hindi ako bugbog sa scheduling. Bugbog ako sa work, pero sa scheduling ng trabaho ko, sa sahod ko, okay ako dito sa Croatia. Ha, again, sa mga nasa Middle East, pag-isipan nyo na mabuti kung kayo talaga, kung ang hanap nyo talaga is petics, haya-haya trabaho, literal na work and life balance, then mag-a-apply kayo papunta rito sa Croatia, pag-isipan nyo na mabuti. Okay? Kasi ang dami talagang instances, scenarios na hindi mo talaga maiiwasan magkumpara sa kung ano naging klaseng trabaho meron ka sa Middle East, sa kung ano magiging trabaho mo dito sa Croatia. Ha? Number one advice ko din sa inyo, the moment na kayo ay umapak na ng Croatia, iwan nyo na yung naging perks ninyo, naging buhay ninyo, kung saan kayo galing. Kasi ibang-iba. Di man siguro talaga totally ibang mayayanig ang buhay mo pag pumunta ka ng Croatia, di ba? Somehow, i-less natin yung expectations na Europe, malaki ang sahod, mataas ang perks, di ba? Iwasan natin yung mga ganong expectations kasi diyan kayo maghahanap ng hindi maganda sa bansa. Okay? Next, bago tayo mag-end ng live, short vlog lang naman to guys. Kamustahan nga lang tayo, di ba?
Paano mag-apply sa Middle East? Again guys, kung kayo po ay mga nanonood ng mga videos ko sa YouTube, ang lagi ko kasi nire-recommend na agency sa Middle East is yung agency ko sa Qatar. Worldwide Connections, meron sila sa Qatar, sa Dubai, sa Abu Dhabi at sa Kuwait. Okay? Kung kayo po ay nasa labas ng mga ibang part ng Middle East, sa mga wala nabanggit, you can still inquire to them. And I think nakakapag-accommodate sila ng aplikante outside those countries na nabanggit ko. Okay? Next, ano pa ba? Ayun, sa mga galing ng Pilipinas naman, again, ang dami po ito, totoo to guys. Kakapirma lang ng word ng job offer. <laughs> Although kasi naiintindihan ko na kayo ay talaga ay na-excite. And talagang gusto nyo makapunta rito ng winter, na may snow, di ba? Huwag kayo mag-alala. May experience nyo naman yan. Sa ngayon talaga, isipin nyo muna, magpa-kondisyon muna kayo sa katawan, sa inyong magiging medical, di ba? Again, sabi ko nga, kung hindi man lahat, number one kasi, check nyo ang job offer ninyo kung kailan kayo mag-i-start. Kasi usually, ang mga yung, and assume ko talaga na ang deployment ninyo sa mga galing ng Pilipinas o kung sa mga na-interview man from the Middle East, ang deployment nyo is for next year, for next season. Okay? So, huwag kayong mag-alala. Mae-experience nyo ang snow, ang winter dito sa Croatia, and malay nyo, hindi lang Croatia ang snow ma-experience ninyo. Ibang part pa pala na Schengen ang inyong ma-experience. Ha? Yeah, ito ang pinaka-perfect na sunset na po nagawa. Ayan. <laughs> Okay. Ayan. Ayan ko siya hugasan. Tatlong itlog lang ating ulamin. Ganun tayo dito. Pag pa siya de peligro, sa itlog tayo kakapit. Yes. Pali pang busog. Actually, may pasta na pata ako dito. Ay, sorry po sa aking mukha. Fresh ko naman dito. Char! Wala na tayong pancit canton. Yeah. Ayun. So, salamat sa panonood ng walang kwentang vlog na to, guys. <laughs> And tomorrow, Sunday, today, ayan, napapanood nyo ngayon. So, baka meron tayong i-upload the next another interview with kabayan naman. Mag-asawang nakapunta ng Croatia from the Philippines. So, abangan nyo sa ating next content, ang vlog na yan. Sa ngayon, ito muna pagtiisan ninyo. <laughs> And again, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanood at sa mga hindi nag-i-skip ng ads sa mga videos na ina-upload ko dito sa YouTube. Again guys, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang po sa ating vlog for today at sagutin natin yan. Ayan, huwag kayo mag-alala guys. Late man ako makareply, pero ako po magka-reply. Ano, pasensya po talaga. Wala pong day off talaga ang lingkod ninyo. Pahinga talaga after duty. Ayan, pero ay, kana fresh pa. Ang ganda pa dito.
<laughs> Again, good luck po sa mga may upcoming interviews pa sa Pilipinas. Good luck sa inyong mga future applications. Kung hindi ka nakapasa, hindi ka pinalad sa first interview mo, again, hindi lang yan ang papa-stop sa iyo para ikaw ay magpatuloy sa pag-apply, makapunta ng Croatia. Okay, apply lang tayo ng apply, subok lang tayo ng subok, walang mawawala. Part sa ating pagiging aplikante ang mapagod, pero hindi part sa ating pagiging aplikante ang sumuko. Okay? Good luck sa inyong mga future applications. And again, please help me to reach 9,000 subscribers and please don't skip ads. Maraming maraming salamat po. See you soon guys in Croatia. Until my next video. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.